Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. May ideya ka ba kung anong insekto ang lumalabas sa itlog na ito? Hindi ito gagamba, hindi rin ito tutubi, at lalong hindi ito mga alien galing sa ibang planeta. Sa maniwala ka man o hindi, ang mga insektong ito ay ipis. Hindi maitatanggi na ang mga ipis ang isa sa pinakakinaiinisang insekto ng sangkatauhan. Napakabaho kasi nito at sobrang liksi kung kumilos, kaya mapapatalon ka pag gumapang ito sa iyong balat. Ang tawag sa matinding takot sa ipis ay katsaridaphobia. Kung meron kang katsaridaphobia, malamang ay kinakabahan ka sa mga ganitong eksena. Marami ang may ayaw sa ipis dahil hindi natin nauunawaan ang kanilang pamumuhay. Alam mo ba na ang mga ipis ang isa sa pinakaimportanteng insekto sa mundo? Kaya naman for today's video, aalamin natin kung paano magparami ang mga ipis. Totoo ba na kumakain ng papel ang ipis? Bakit mahirap silang patayin? At ano ang maitutulong ng ipis sa ating mga tao? Pero bago tayo magpatuloy, don't forget to click the subscribe button. Maraming salamat! Sa buong mundo, nagkalat ang apat na libong species ng ipis. Gaya na lamang ng emerald cockroach na matatagpuan sa China at Vietnam. Tinawag itong emerald dahil sa shell nitong makintab na kulay green. Ito naman ang Terea regularis na mas kamukha pa ng ladybug kaysa sa kalahi nitong ipis. Matatagpuan lamang ang ipis na ito sa gubat ng India at Sri Lanka. Ito naman ang pinakamalaking uri ng ipis, ang Megaloblata. May haba ito na three point eight inches at may timbang na forty grams, halos kasing bigat ng mga hamster. Ang iba naman ay gumagawa ng ingay para takutin ang kanilang kalaban. Ito ang Madagascar hissing cockroach. Kahit isa lamang itong hamak na ipis, maraming tao ang natutuwang mag-alaga ng insektong ito. Dito sa Pilipinas, maraming uri ng native cockroaches ang pwede mong makita. Madalas sa mga wild ipis ay sa gubat at kuweba mo lang matatagpuan. Dito sa syudad, nagkalat ang mga pesteng ipis. Yan ay ang uri ng American cockroach. Ito ang species ng ipis na mabilis magparami sa tuwing sagana sa basura ang paligid. Tinawag silang American cockroach, ngunit ang mga ipis na ito ay native sa kontinente ng Afrika. Nakarating lamang ang American cockroach sa Pilipinas noong dinala ito ng mga Espanyol noong seventeenth century lulan ng mga barko. Sa madaling salita, ang mga American cockroach ay hindi native sa Pilipinas at isa lamang itong dayuhan sa ating bansa.
Kahit sila ay dayuhan lamang, dumami ng dumami ang kanilang populasyon sa buong Pilipinas. Isa sa nakakabilib na katangian ng mga ipis ay ang husay nila sa pagpaparami. Halos araw-araw kung maglabing-labing ang mga ipis. Pero ang mga babaeng ipis ay kaya pa rin magbuntis kahit walang lalaki. Kapag buntis na ang ipis, unti-unting nabubuo ang itlog sa kanilang tiyan. Sa paglipas ng pitong araw, mangingitlog ang babaeng ipis. Ang lahat ng kanyang itlog ay nakapasok sa loob ng bag na tinatawag na ootheca. Ang isang ootheca ay naglalaman ng labing lima hanggang labing walong piraso ng itlog. Kaya nitong mangitlog ng dalawang beses sa bawat isang buwan. Ibig sabihin, sa isang taon, kaya nilang manganak ng hanggang apat na raang piraso. Inaabot ng apat hanggang anim na linggo ang mga itlog bago ito mapisa. Pagdating ng tamang oras, isa-isang maglalabasan ang mga baby ipis. Kulay puti ang kulay ng mga bagong silang na ipis at kinalaunan, unti-unting mangingitim ang kanilang outer shell. Ang tawag sa kanila ay nymph at hindi pa sila matatawag na ganap na ipis. Wala pa kasi itong pakpak kaya hindi pa nila kayang lumipad. Isang beses sa isang buwan kung magpalit ng outer shell ang mga ipis. Ginagawa nila ito upang mas lumaki ang kanilang katawan. Labing-anim na beses kung magpalit ng balat ang mga ipis. Sa pinakahuling beses na transformation ng ipis, ito na ang pagkakataon nila upang tubuan ng pakpak sa likod. Kulay puti ito ngunit mangingitim din sila kinalaunan. Ang ibang ipis ay kinakain ang kanilang balat bilang karagdagang sustansya. Kaya kapag nakakita ka ng ipis na maputla at wala pang pakpak, ibig sabihin ay bata pa yan. Kapag ganito naman ang itsura, ibig sabihin nasa anim na buwan taon na ang ipis. Sa panahon na maraming basura, mas mabilis dumami ang mga ipis. Ang mga ipis kasi ay hindi mapili sa pagkain. Sila ay mga omnivore dahil kinakain nito ang parehong karne at halaman. Gayunpaman, ang mga ipis ay scavenger o yung tawag sa hayop na kumakain ng nabubulok na bagay. Isa sa nakamamanghang abilidad ng ipis ay ang kakayahan nitong kumain ng papel. Ang papel kasi ay gawa sa dahon kaya nasasarapan din sila rito. Bukod pa riyan, kumakain din sila ng balat ng sapatos, anumang klase ng pandikit, toothpaste at sabon at pati na ang kapwa nilang ipis. Nagiging cannibal ang mga ipis sa tuwing kakaunti ang supply ng pagkain.
Ngunit kung sumapit ang panahon na wala silang makain, ang mga ipis ay kayang mabuhay ng isang buwan nang hindi kumakain. Yun nga lang, pwedeng mamatay ang ipis kung hindi sila makakainom ng tubig sa loob ng pitong araw. Ito ang dahilan kung bakit madalas mong makikita ang mga ipis sa mamasamasang lugar dahil gusto nila ang palaging uminom. Isa sa mga superpowers ng ipis ay ang napakahirap nitong patayin. Kaya kasi nitong mabuhay ng isang linggo kahit wala na ang kanilang ulo. Kahit sa matinding radiation galing sa nuclear bomb, kaya itong indahin ng mga ipis. Napag-alaman sa munting eksperimento na hindi basta-bastang napipisa ang katawan ng ipis. Kaya kasi nitong mabuhay kahit daganan sila ng isang kilo. Mahusay rin itong pumasok sa masisikip na butas. Dito sa video, makikita kung paano pinagkasya ng ipis ang kanyang katawan sa butas na four millimeters o halos twenty-five percent na mas maliit sa kanyang katawan. Mabilis rin tumakbo ang mga ipis. Kaya nitong abutin ang layo na sampung talampakan sa loob lang ng isang segundo. Pagdating naman sa paglipad, hindi mahusay lumipad ang mga ipis. Hindi kasi sila katulad ng ibang insekto na kayang lumipad sa pataas na direksyon. Kung merong mang mahusay sa kanilang paglipad, yan ay ang husay manakot. Kahit sabihin mong nakakatakot ang ipis, masyado ka lang kasing judgmental. Kung tutuusin, mahalaga ang papel ng mga ipis para sa balanseng ecosystem. Ang mga ipis kasi ay mahalagang pagkain sa ilang hayop gaya ng ibon at mga butiki. Kung walang mga ipis, maaaring mamatay rin ang ibang hayop na kumakain rito. Marami ding uri ng ipis ang matatawag na pollinator dahil tumutulong sila para maging prutas ang bulaklak. one percent lamang ng populasyon ng ipis ang namumuhay sa syudad kasama ng mga tao. Ibig sabihin, ninety-nine percent ng mga ipis ay naninirahan sa lugar na malayo sa mga tao. Trabaho ng mga ipis ay ang kainin ang mga nabubulok na bagay gaya ng kahoy at halaman. Kinakain din nila ang mga nabubulok na karne. Kaya naman matatawag nating nature's janitor ang mga ipis dahil pinapanatili nilang malinis ang lugar sa pagkain ng mga bulok na bagay. Ang dumi o yung pupo ng ipis ay nagiging fertilizer para tumubo ang mga halaman. Pagkatapos mo mapanood ang bidyong ito, alam kong ayaw mo pa rin sa mga ipis. Pero ngayong marami ka nang natutunan tungkol sa kanila, sana ay ma-appreciate mo ang ipis dahil marami silang kayang gawin na hindi kaya ng mga tao.
Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Arlene Niera Bugarin. Hello rin kay Amiel Charles at Yeshara Due. What's up kay Flint Harvey C. Pagaduan? Shoutout kay Rain, Jim Cyrus, Jim Well at Jim Carl Tabangkura. Erin Shine, Ayon Siv, Ain Sean, Angeli Divine at belated happy birthday kay Edwin Kagalawan. Maraming salamat sa inyong panonood. Now, see you guys in our next video. Bye-bye!
Ka-F T P viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa F T P channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!